Ito yung snake, oh. Python. Burmese python. Ito is, oh. Burmese python. Wait lang. Yan, Burmese python. Natutulog, nagpapahinga. Mukhang busog na busog pa siya, guys.
Ang laki niya siya, sobra.
Ang laki niya. Nakaganyan siya, nakapulupot siya, pero ang laki niya na paano pa kaya? Ilang inches na kaya to? Ah, ito na pala siya, oh. Up to 6 meters long.
Up to.
Ha?
Up to pa lang.
Oo. Ang laki niya. So, yan yung mga ano pa dyan, oh. Ito.
This one is our
Tayo sa mga snake. Green tree python. Ayan siya, guys, oh. Nakapulupot sa puno. Ang liit lang ng enclosure niya, guys. Siguro kasi baby pa siya. Ayan. Tapos, blue-eyed ball python. Ayan siya, white. Wow, ganda. Ang ganda niya. Argentine red tegu. Ayun siya, guys, oh. Zoom natin. Ayan, yan siya, oh. Ayan. Nagpapahinga sila.
Ah, dalawa sila? Hindi, isa lang.
And ito, mga snake na to. Ito, may boa daw sila. Sand boa. Ayan, kaya nasa sand pala siya, guys, oh. Nakikita nyo, nakatago siya sa sand. Oh. Di ba? Yan siya sa sand. Oh, ito siguro yung ulo niya. Yan yung ulo niya. Kasi yun yung katawan niya, eh, oh. Yan yung katawan. Fireball python. Ang ganda nito, guys. Ganda ng color niya. Parang reddish brown ang color niya. Then, itong isa, snow corn snake. Snow corn snake. Ayan. Itong isa, fire corn snake din. Pero color red. Ito guys, gumagalaw siya. Tingnan nyo. Ayan o, gumagalaw. Siya lang yung nabidyohan natin na gumagalaw, guys. Ayan. Ewan ko kung saan siya pupunta. Let's see kung saan siya pupunta. Banana ball python pala siya. Banana ball python. La, video, video mo to, gumagalaw.
Guys, ayan siya guys, oh.
Normal corn snake. Ayan siya. Baby pa lang ito. Yun o. Ito siya. Philippine Monitor Lizard. Ito siya. Ayan siya, guys. Oh. Ayan. Ito tuko.
Pwede lang po i-touch, ma'am. Leopard gecko.
Gusto mo humawak ng tuko?
Pwede lang po i-touch. Wag lang sa buntot.
Okay. Sensitive sila sa tail?
Yes. Sa ulo lang dyan.
Huwag daw sa buntot. Ay, ayaw nila nang nahahawakan sa tail. Let's touch it. <laughs> Ang cute. Ang galing ng buntot niya, oh. Ibang kulay sa katawan niya. Hahawakan ng bata. <laughs>
Touch ka, Mark?
Ha?
Hait.
Pahayas ka, di?
Hait, no?
<laughs> Bye-bye, hedgehog!
Bye-bye, hedgehog.
Called a lizard.
Hedgehog.
Lizard, you want the lizard?
Oh, it's not that spiky pala.
That gecko and hedgehog experience concludes the first floor of the Ocean Park, guys. Stay tuned for the second floor and third floor. Thank you for watching.